Sa isang liblib na baryo, may isang binatang nagngangalang Elias na matagal nang naghahanap sa kanyang nawawalang kapatid. Bata pa lamang siya nang maghiwalay sila dahil sa isang trahedya. Habang siya ay lumalaki sa hirap, ang tanging umaalab sa kanyang puso ay ang pangakong hahanapin at muling yayakapin ang nawawala niyang kapatid. Isang dapit hapon, habang nilalakbay niya ang masukal na gubat, napansin niya ang isang maliit na barong-barong sa tabi ng ilog. Marungis, halos giba, at balot ng hiwaga. Sa paligid nito'y walang ibang hayop o ibon na naglalakas loob na dumaan. Ang mga tao sa baryo'y laging nag-uusap tungkol dito. Tirahan daw iyon ng matandang kuba na may dalang sumpa. Ngunit dahil sa matinding gutom at pagod, kumatok si Elias. Bumukas ang pinto at doon lumitaw ang isang matandang kuba, payat, halos butot balat, at may mga matang tila tagos sa kaluluwa.
Halika, binata!
Paos nitong wika.
Kanina pa kita hinihintay.
Nagulat si Elias. Paanong alam ng matanda na darating siya? Pinatuloy si Elias sa loob ng barong-barong. Akala niya'y magiging madilim at mabaho ang loob. Ngunit laking gulat niya nang makitang puno ito ng mga lumang kasangkapan, kahon at mga lumang aklat. May mga palamuting animoy galing sa malalayong bansa at may isang malaking baol na nakasara. Habang nakaupo at tinanong siya ng kuba.
Hinahanap mo ang isang tao, hindi ba? Ang nawawala mong kapatid.
Tanong nito. Napapitlag si Elias. Hindi pa niya nababanggit kahit kanino ang tunay niyang pakay. Pero paanong nalaman ng matanda ang kanyang hinahanap? Ngunit bago pa siya makapagtanong, biglang may narinig siyang kaluskos mula sa sulok ng barong-barong at dahan-dahan siyang lumapit. Nang buksan niya ang kurtina ay labis siyang nagulat. Sa likod ng kurtina, sa isang maliit na banig, may isang nilalang na tila nanghihina. Nang lumiwanag ang liwanag mula sa lampara, ay napatigil si Elias. Isang binata rin ito. Halos kasing edad niya, payat at marungis. Ngunit pamilyar ang mukha. Tumitig ito sa kanya at sa nanginginig na tinig ay bumulong. "Kuya, i- ikaw ba yan?" Sabi nito. Nanginig ang buong katawan ni Elias. Ang matagal na niyang hinahanap, ang nawawala niyang kapatid, ay naroon sa loob ng barong-barong ng matandang kuba.
Nakatitig si Elias sa mga mata ng payat at nanghihinang binata na nakahiga sa banig. Hindi siya makapaniwala. Ang kabog ng kanyang dibdib ay halos sumabog at ang bawat hibla ng kanyang pagkatao ay nagngangalit sa halong tuwa at pangamba. E, Adrian? Halos pabulong na sambit niya. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Bata pa lamang sila nang mawalay sa isa't isa. Ang huling alaala niya sa kanyang nakababatang kapatid ay noong sila'y nagtatakbuhan sa tabing ilog, bago dumating ang apoy at sigaw ng mga tao. Ngayon ang kapatid na akala niya nilamon na ng panahon ay narito. Ngunit bakit tila alipin ng paghihirap at misteryo? Kuya, mahina ang boses ni Adrian. Matagal na kitang hinihintay, sabi nito. Ngunit bago siya makalapit upang yakapin ang kapatid, pumagitna ang matandang kuba. Itinaas nito ang kanyang baston na tila ba isang simbolo ng kapangyarihan.
Hindi mo siya basta-basta mailalabas dito, Elias,
malamig nitong sabi.
Kung papayag siya na umalis, kapalit niyon ay isang lihim na dapat mong malaman,
sabi ng matanda. Nag-init ang ulo ni Elias. Bakit mo siya kinulong dito? Uh, anong ginawa mo sa kanya? Sabi nito. Ngumisi naman ang matanda at sa ngisi niyang iyon ay tila baga may mga aninong sumilip sa bawat sulok ng barong-barong.
Hindi ako ang nagkulong sa kanya,
sagot ng kuba.
Ako ang nagligtas.
At mula roon ay nagsimulang magbukas ang pinto ng nakaraan. Isang kwento na bubulabog sa pananampalataya ni Elias. Nagliyab ang lampara at tila kusa nagbaliktaran ng mga pahina ng mga lumang aklat na nasa mesa. Ang kubay umupo. Hawak ang isang lumang kwaderno na tila yari pa sa balat ng hayop.
Noong gabing sinunog ang inyong baryo, hindi apoy ng tao ang sanhi,
panimula ng matanda.
May hinahanap ang mga taong iyon. Isang bato na kayang magbigay ng kayamanan at kapangyarihan sa sino mang may hawak nito. Ang tinaguriang batong itim ng sapa,
sabi ng matanda. Naguguluhan si Elias, ngunit nanatili siyang nakikinig.
Ang inyong pamilya,
patuloy ng kuba,
ay hindi ordinaryo. Ang ama ninyo'y tagapag-ingat ng batong iyon. Kaya't nang dumating ang mga sakim na tao, sinunog nila ang baryo. Ang iyong amay napatay. Ang iyong inay nagtangkang ipagtanggol kayo, ngunit hindi na nakaligtas. Ikaw, Elias, ay nailayo ng mga kapitbahay. Ngunit ang iyong kapatid, siya ay nakuha nila,
sabi ng matanda.
Dahil doon ay nanlamig si Elias. Ang buo niyang buhay ay ginugol sa paghahanap. Ngunit ngayon lang niya nalaman ang totoo. Pa- paano siya napunta sa iyo? Halos pabulong na tanong niya.
Dinala siya ng mga dumukot sa pook na ito,
sagot ng kuba.
Ginamit nila ang kanyang katawan upang subukan ang kapangyarihan ng bato. Ngunit sa halip na yumaman, sila'y tinuklaw ng kamatayan. Isa-isa silang namatay at tanging ako ang nakarating upang sagipin siya,
sabi ng matanda. Ngunit bakit siya nakagapos dito? Nanghihina, T- tila isang bilanggo. Mariing tanong ni Elias. Tumikhim ang mata ng matanda.
Dahil siya mismo ang pinagmumulan ng sumpa. Sa kanyang katawan, isiniksik ang kapangyarihan ng batong itim. Kapag siya'y lumabas sa barong-barong na ito nang hindi handa, hindi lamang siya ang mamamatay, kundi pati ang lahat ng makakasalubong niya,
sabi ng matanda. Nanlaki ang mga mata ni Elias. Ang kapatid niyang matagal niyang pinapangarap na muling makapiling, ngayon ay isang lalaking kargado ng panganib. Hindi makapaniwala si Elias. Tila bumagsak ang lahat ng bigat ng mundo sa kanyang balikat. Kung totoo ang sinasabi mo, aniya, ibig sabihin ba'y wala nang pag-asa pa para sa kapatid ko? Tanong ni Elias.
May pag-asa,
sagot ng matandang kuba.
Ngunit malapit ang daan,
dugtong pa nito. Habang nag-uusap sila, biglang may narinig na mga yabag sa labas ng barong-barong. Mabilis na napatingin ng tatlo sa pinto. Ang matanday biglang tumayo. Hawak ang baston at ang kanyang mga matang tila nagniningning sa galit.
Hinahanap nila kayo,
anito. Si, sino po? Tanong ni Elias.
Ang mga taong hindi pa rin sumusuko sa batong itim. Ang mga anino ng nakaraan ay muling bumalik upang angkinin ang yaman. At ngayong natagpuan ka na nila, Elias, hindi lamang si Adrian ang nasa panganib, kundi pati ikaw.
Sa labas ng barong-barong ay naroon ang mga kaluskos ng mga paa, mga bulungan ng mga taong may hawak na armas. At sa malamlam na liwanag ng buwan, may mga matang kumikislap na tila baga gutom na gutom sa dugo. Ang kwento ni Elias ay ngayon pa lamang nagsisimula.
Nagngangalit ang hangin sa labas ng barong-barong. Tila ba may dalang balitang hindi ka nais-nais. Si Elias ay nanatiling nakatayo sa tabi ng kanyang kapatid. Pilit inaalo ang nanginginig na katawan nito. Ngunit sa kanyang dibdib, nag-aalab ang apoy ng galit at takot. Matanda, mariing tanong ni Elias. Si, sino ka ba talaga? Ba- bakit mo alam ang lahat ng ito? Tanong ni Elias. Umupo ang kuba sa isang lumang upuan. Hawak-hawak ang baston na inukit ng kakaibang mga simbolo. Sa kanyang mga mata ay lumitaw ang lungkot na matagal nang nakabaon.
Noong bata pa ako,
panimula niya.
Ako rin ay gaya mo, puno ng pangarap. Ngunit ako ang unang ipinadala ng ating baryo upang bantayan ang batong itim. Ako ang kabataang dapat maging tagapag-ingat. Subalit, nadala ko ng tukso. Hinayaan kong buksan ito ng mga banyaga na dumating. At doon nagsimula ang lahat ng kasawian,
sabi ng matanda. Napakunot ang noo ni Elias. I- ibig mong sabihin, i- ikaw ang dahilan kung bakit sinunog ang baryo namin? Tumango ang matanda. Pilit pinipigil ang luha.
Ako ang nagdala ng kapahamakan. At mula noon, isinumpa ako ng bato. Kaya ako naging kuba. Kaya ako nabuhay ng lampas sa karaniwang tao. Ang buhay ko'y alay upang hindi na muling masira ang iba.
Nanlamig si Elias. Ang taong kinatatakutan ng lahat ay hindi pala simpleng halimaw, kundi isang biktima ng sariling kasalanan. Kung ganoon, mahinang sambit ni Elias. Ko, kung ganoon, ay may paraan pa para mailigtas ang kapatid ko, hindi ba? Sabi niya. Ngunit bago pa makasagot ng kuba, biglang dumagundong ang pinto ng barong-barong. May mga kamay na marahas na kumakatok at mga boses na galit ang umaalingawngaw.
Buksan mo, matanda!
Sigaw ng isang boses mula sa labas.
Alam naming naririyan ang mga anak ng tagapag-ingat.
Mabilis na pinatay ng kuba ang lampara. Iniwan silang halos nababalot ng dilim. Sa ilalim ng kanyang hininga ay nagbibigkas siya ng mga salitang hindi maintindihan ni Elias. Mga sinaunang dasal na tila gumuguhit ng mga anino sa hangin.
Elias!
Bulong ng matanda.
Anumang mangyari, huwag kang lalabas at huwag mong hahayaang makuha nila ang kapatid mo.
Ngunit hindi mapakali si Elias. Ang mga kalabog sa pinto ay lalong lumalakas. Sa bawat hampas, para bang may mga aninong pilit pumapasok sa kanilang kinaroroonan. Nang sa wakas ay bumukas ang pinto. Tatlong lalaki ang pumasok. Nakasuot ng maitim at may dalang mga gulok at sibat. Ang kanilang mga mata ay puno ng kasakiman. Ngayon, nakita rin namin kayo, wika ng isa. Nakatingin kay Adrian.
Ang batang iyon, ang susi. Sa kanyang katawan naroon ang bato. At kapag nakuha namin ito, wala nang makakapigil sa aming yumaman at maghari.
Sumugod ang kuba. Itinataas ang baston na tila nagliliwanag. Ngunit sa kanyang edad at panghihina, mabilis siyang nadapa matapos maitulak ng isa sa mga lalaki.
Matanda, tapos na ang panahon mo!
Sigaw ng isa.
Kami na ang bagong tagapag-ingat ng yaman.
Sa gilid ng barong-barong, hawak ni Elias ang braso ng kapatid. Kinagat niya ang kanyang labi. Kung hahayaan niyang agawin si Adrian, mawawala na naman ito sa kanya. Ngunit kung lalaban siya, maaaring ikapahamak nilang lahat. Habang nagtutunggali ang kuba at ang mga nanghihimasok, biglang umungol si Adrian. Tila may malakas na puwersang gumigising sa kanyang katawan. Nagniningning ang kanyang mga mata ng kakaibang liwanag. Itim na tila may halong bughaw. Kuya, mahinang tinig nito. Hindi nila maintindihan. Ako mismo ang bato, sabi niya. Nagulat si Elias. Ah, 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 anong ibig mong sabihin? Tanong ni Elias. Hindi nila isiniksik ang bato sa akin, paliwanag ni Adrian habang nanginginig. Ako mismo ang ginawang sisidlan. Ang kaluluwa ko ang pinagmumulan ng kapangyarihan. Kaya't sino man may balak kunin ito, kailangan mo nang kitilin ang buhay ko, sabi ni Adrian. Nanlaki ang mata ni Elias. Ang kapatid na kanyang matagal na pinangarap na muling makapiling ay isang buhay na sisidlan ng sumpa at kapangyarihan. Habang unti-unting tumitindi ang sigaw ng mga lalaking dumating, at habang ang kubay pilit ipinagtatanggol sila, natanto ni Elias ang katotohanan. Kung nais niyang iligtas ang kanyang kapatid, kailangan niyang labanan hindi lang ang mga taong gahaman, kundi pati ang mismong sumpa na bumabalot kay Adrian. At sa gabing iyon, nagsimula ang unang tunay na laban. Nagliyab ang paligid ng barong-barong sa sigawan at kaluskos ng mga armas. Ang tatlong lalaking pumasok ay agad sumugod kay Elias at Adrian. Ngunit bago pa man sila makalapit, itinaas ng matandang kuba ang kanyang baston.
Isang malakas na hampas sa sahig at biglang umusbong ang mga aninong tila may buhay. Gumapang ang mga ito sa mga paa ng mga lalaking armado. Pinilipit ang kanilang mga galaw at pinahiga sila sa sahig na parang mga lantang gulay. Ngunit hindi nagtagal, ang mga lalaking iyon ay hindi basta ordinaryong tao. Sila'y mga aninong tagapagmana ng kasakiman. Sinanay upang huwag matakot sa kadiliman. Sa halip na matakot, tumawa ang isa sa kanila.
<laughs> Matanda, hindi mo na kami malilinlang. Ang kapangyarihan ng bato ay narito na at nasa batang iyan.
Sigaw ng isang lalaki. Muling nagsikap bumangon si Elias. Hinila ang kanyang kapatid upang mailayo sa panganib. Ngunit sa bawat takbang, lalo namang nagngangalit ang kakaibang liwanag sa katawan ni Adrian. Uh, Kuya, hingal ni Adrian. Hindi ako makakatakas. Ma- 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 malapit na akong sumabog. Natigilan si Elias dahil sa kanyang narinig. A- anong i- ibig mong sabihin? Tanong niya. Habang magulo ang labanan, isang pamilyar na tinig ang sumingit mula sa labas ng barong-barong.
Elias! Adrian!
Napatigil siya. Ang tinig na iyon ay parang galing sa kanyang pagkabata. Isang dating kaibigan, si Mateo, na minsang nakasama nila magkakapatid bago pa man masunog ang kanilang baryo.
Mabuti at buhay pa kayo!
Sigaw ni Mateo habang hawak ang isang itak. Tutulungan ko kayo! Agad na napalapit si Elias sa kanya, puno ng pag-asa. Ma- Mateo, d- dinala ka rin ba nila? Halika, tulungan mo kami makatakas. Ngunit hindi nagsalita si Mateo. Sa halip, tumitig siya kay Adrian. At sa mga mata nito'y nagniningning ang parehong kasakiman ng mga kalaban.
Pasensya na, Elias.
Malamig niyang wika.
Matagal ko nang hinahanap ang batang ito. At ngayong nakita ko na kung nasaan, ako ang magiging pinakamakapangyarihan.
Sa isang iglap, itinulak ni Mateo si Elias at sinunggaban si Adrian.
Hindi ka makakatakas, bata. Ako ang magtatapos nito,
sabi ni Mateo. Mabilis na bumangon ang matandang kuba. Sa kabila ng kanyang katawan na halos hindi na kaya, ginamit niya ang natitirang lakas upang hadlangan si Mateo.
Hindi mo mauunawaan ang bigat ng kapangyarihan ng batong ito,
sigaw ng matanda.
Kapag pinilit mong kunin, kamatayan ang kapalit.
Ngunit natawa lamang si Mateo. <laughs> Mas mabuti na mamatay kaysa mabulok sa kahirapan. Sa bato, magiging hari ako, sigaw ni Mateo. Itinaas ng kuba ang kanyang baston. At sa huling pagkakataon na ipinatawag niya ang lahat ng aninong nakatali sa kanyang sumpa. Bumalot ang mga anino kay Mateo. Pinipigilan itong makalapit kay Adrian. Ngunit sa lakas ng kasakiman at determinasyon, nagawa pa rin niyang itarak ang kanyang itak sa dibdib ng matanda. Matanda, wala ka ng silbi, sabi ni Mateo. Bumagsak ang kuba, duguan, ngunit may ngiting taglay.
E, e, Elias, e, ito na ang huling tulong ko. Ang sumpay nasa iyo na,
sabi ng matanda. At sa huling hininga ng kuba, biglang lumipat sa katawan ni Elias sa mga aninong dating sa kanya nakatali. Naramdaman ni Elias ang bigat ng libu-libong kaluluwang nakagapos. Isang kapangyarihang hindi niya hiniling. Ngunit ngayon ay nasa kanyang mga kamay. Dahil doon ay muling sinugod ni Mateo si Elias. Ngunit ngayon, iba na si Elias. Ang kanyang mga mata ay nagniningning ng parehong liwanag na kay Adrian. Ang mga anino ay sumunod sa bawat utos ng kanyang isip. Mateo, mariin niyang wika. Hindi mo na siya makukuha. Nagbanggaan ang dalawang magkaibigan. Ang isa'y puno ng kasakiman. Ang isa na may puno ng pagmamahal at pananagutan. Ang mga anino'y nagsalpukan. Ang paligid ay umaalingawngaw sa sigaw at kaluskos ng kapangyarihan. Ngunit habang tumatagal ang laban, lalong lumalakas ang liwanag sa katawan ni Adrian. Unti-unti itong nagiging parang pumutok na bulkan. Kuya, a- aalisin ko na ito sa atin, sigaw ni Adrian habang nanginginig. Kung hindi ko gagawin, ta- tayong lahat ang mamamatay, sabi ni Adrian. Napatigil si Elias. A- anong ibig mong gawin? Isusumpa ko ang sarili ko. Hahayaan kong kainin ako ng bato pa- para matapos na ang lahat, sigaw ni Adrian. Dahil doon ay umiyak si Elias. Paano niya hahayaang mawala ulit ang kapatid na kay tagal niyang hinanap? Ngunit sa kabilang banda, paano naman ang baryo? Ang kinabukasan ng mga inosenteng tao. Habang lumalapit si Mateo upang agawin ang huling sandali, humarang si Elias. Kung may dapat mag-alay, ako na yun. Nagulat si Adrian. Ku- Kuya, hindi pwede. A- ako ang sisidlan.
Mabilis na niyakap siya ni Elias. At sa yakap na iyon ay naramdaman ng magkapatid ang isang kakaibang pagsasanib. Ang mga anino mula sa kuba at ang liwanag mula kay Adrian ay naghalo. Lumipat sa katawan ni Elias. Kung may dapat magdusa, ako iyon, bulong ni Elias. Dahil ako ang dapat nag-ingat sa iyo noon pa, dugtong pa nito. Isang nakakasilaw na liwanag ang sumabog mula sa kanyang katawan. Nabulag si Mateo sa liwanag at bumagsak. Tinulak palabas ng barong-barong. Ang mga lalaking kasama niya ay tumakbo, nanginginig sa takot. At sa wakas, naglaho ang mga anino at ang kasakiman. Ngunit si Elias ngayon ay nakaluhod. Habol ang hininga. Ang kanyang balat ay nagbago. Para bang tumatanda siya ng sampung taon bawat segundo. Kuya! Sigaw ni Adrian. Niyakap siya ng mahigpit. Ba- bakit mo ginawa ito? Ngumiti naman si Elias kahit nahihirapan. Para sa iyo, para sa atin, para sa lahat ng mawawalan kung hindi ko pipiliin ang landas na ito, sabi ni Elias. At sa huling pagkakataon, huminga siya ng malalim. Ang batong itim ng sapa ay tuluyan na naglaho mula sa katawan ni Adrian. Napunta kay Elias. At pagkatapos, kumupas ang lahat ng liwanag. Nang bumukas muli ang pinto ng barong-barong, wala na ang mga anino, wala na ang bato, at wala na rin si Elias. Tanging si Adrian ang naiwan. Malaya, umiiyak sa katahimikan ng gabi. Mula sa malayo, dumagundong ang hangin. Dala ang tinig ng kanyang kuya. Huwag mong sayangin ang kalayaan na ibinigay ko, Adrian. Buhayin mo muli ang ating pangalan. At mula noon, ang barong-barong na matandang kuba ay naging isang banal na puok. Alaala ng sakripisyo ng sumpa at ng walang hanggang pagmamahal ng isang kapatid na nagmamahal ng tunay. Kayo, ano pong masasabi niyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli, ako po si Tamokzkie T V. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.